Tanong ni Sally. Pag chiffon, anong flour? Pwede ba ang A P F? Thanks po at sinasagot niyo ang mga tanong.
Okay, pwedeng pwede naman sa chiffon. Uh, pwede nga din ma maglagay kayo ng all-purpose, maghalo kayo ng third class, pero nasa mga nine hundred to one hundred lamang. nine hundred all-purpose, one hundred and third class, or uh, cornstarch. Okay? Pero ay hindi talaga advisable pag maramihan ng gawa. Okay? Yan lamang eh, advice ko lang yan pag pang sarili or kukunti lang talagang gawa. Okay, yan lang aking maipayo dyan. Kasi kung isipin natin, ang all-purpose talaga ang pinaka uh, substitute sa lahat ng klase halos sa ating ginagawa. All-purpose, lalo na sa abroad. Pag sa abroad ka, karamihan doon, uh, ang harina doon, cake flour all-purpose, walang halos maraming klase. Like dito sa atin na apat na klase, limang klase ang ating flour na ginagamit. E doon sa kanila kasi halos pangkalahatan na. At saka naiiba, uh, meron, may, karamihan nga din doon ang ginagamit nila yung uh, whole wheat, whole wheat flour kasi alam naman natin mahilig sila sa matatabang. Ayan, yun nga lang. Kung dito sa atin, madaling bukbukin. Paborito ng bukbuk ang ating whole wheat flour.